Gagawin guys para matanggal natin yung gearbox. Ito na, tanggalin muna natin yung screw ng pulsator para matanggal natin. Eh, sa
Punta mo ang washing ko ron.
kailan ko puntahan?
Baka akong ko.
Kailan?
Dalawa pa naman yun.
Kailan ko nga puntahan? Schedule ka na. Para baka may oras ako, puntahan kita doon. Yun, palitan ng gearbox.
Gearbox yung kagaya sa akin.
Oo.
No?
Oh.
Yung inayos mo, palit mo, puta, ayos pa rin. Takala. Ayos pa rin. Yung may, di yung, ang washing ko nga binigay ni Kwan sa akin, ganyan.
Ano ba sira doon sa washing mo? Umaandar pa nila.
Umaandar siya, umuugong siya.
Umugong.
Oo. Gumagana dati yun. Yan ang iniwan ko na stock siguro yun.
Ay, na-stuck mo.
No?
Oo, na-stuck. Subukan mong buksan mo sa baba, pihitin mo yung ano doon, yung puli, doon sa may motor.
Uh,
Kung gumagalaw pa ba. Pag matigas, ikutin mo.
kasi, kasi nga akong i-kuan, i-bandar doon. Dito, pinandar ko yan. Andar yan eh. Pagdating doon sa bahay, puta hindi na magpihit, hindi siya mag-ikot. Akong ganyan, no?
Matigas.
Tigas.
Ay, punta ko na na-stuck up.
Stuck up na, no? Ganito.
Oh. Wag lang ano, ano ba to? Wag lang Sabado Linggo.
Oo, sige.
Ibang araw, busy po Sabado Linggo eh.
Hmm. Oo. Teka, basta lang dito kung kwan. Papa, mga nini, umalis man.
Kunin mo number ko. Text mo ko.
Teka, hindi ko mag-number. Eh, bigyan mo ko number. Eh, hindi ko mamarunong mag-save yung number.
<laughs> Sige, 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 bigyan kita. Wait lang.
Eh, yun, sulatan mo dyan.
Ah.
Yung dalawa pa naman.
Yung nirepair ko sa'yo, okay pa ba yun?
Okay na, okay pa.
Okay ba? Tagal na yun ah.
Yung kwan, may palitan mo dito.
Ah, oh, pinalitan ko, gearbox.
Hmm, oo, tagal na yun. Yung pagpunta mo ron.
Oh, matagal na nga yun. Taon na yun eh.
Hmm, taon sobra pa. Sobra taon yun.
Sobra na nga yun.
Hmm.
Ayan, eh, ano mo na ko, text mo ko. Wag lang Sabado Linggo ah.
Tawagan kita.
Oo. Oh, tawagan mo.
Ah, T M ka ba? T M?
Ha?
T M ka ba?
Smart.
Ah, pwede na. T M ba?
Oo, sige.
Pwede ka T M.
Oh, sige, salamat. Basta, ano mo na lang ako.
Hindi pa tawag. Hmm. Pero hindi na sa Sabado Linggo.
Repairin ko muna to. Oh, wag lang Sabado Linggo.
Hmm, okay.
Sige. Guys, tatanggalin ko muna yung apat na screw nito para makuha rin natin yung gearbox sa loob. Yung guys, kung nakikita nyo, ayan guys. Grabe, basang-basa oh. Tumatagas, basang-basa yung washing oh. Oh. Ayos yung kapasitor ah. May dagdag pang kapasitor. Siguro mahina na yung kapasitor. Dinagdagan. Ayan guys. Oh. Itong papalitan natin guys, gearbox.
Tanggalin natin ito guys ang apat na screw. Yan, ito guys ang papalitan natin buo, gearbox. Ito guys, kung magpalit kayo, ayan. Ayan, may ano yan, ipin, ayan. Yun guys ang bibilangin nyo kung magpalit kayo ng gearbox o bibili. O dalhin nyo na lang yung sample sa bilihan. Bale ito guys, tin. Yan. Yung parang groove niya. Yan, tin ang groove niya. Ganito rin guys ang ipapalit natin na gearbox. Bale ito guys yung ipapalit natin na gearbox, yan. Tin pin. Yan guys, medyo may problema kasi malaki itong pulley niya. Uh, mag-iiba tayo ng belt pag ito ang kinabit natin. Kaya lang ikakabit natin yung pulley, ganito rin kalaki. Yan. Ang gagawin natin guys, ito hindi ko na to babaklasin. Eh, meron naman tayo dito. Ito. Medyo bago pa naman to. Ayan. Ah, hindi naman gaano kabaguhan. Stock lang ito ng matagal. Ayan. Babaklasin natin itong pulley. Papalit natin dito. Kasi itong pulley, itong pulley, saka ito, yun ang magkapareho. Ayan guys. Gawin natin guys. Baklasin natin itong malaking pulley. Papalitan natin. Ayan guys. Kukuha muna ako ng gamit. <clears throat> Ayan guys, babaklasin na natin yung screw dito. Ayan. Ayan guys, oh. Ito yung ipapalit natin para magka-match sila. Para pareho talaga yung laki. Para hindi na tayo magpalit ng ano, belt o pambelt. Ayan lang guys. Babalik din natin. Ayan, scan din natin. Ayan, sikipan din natin. Ah, oh. Ayan na guys. Ayun, ito yung mga screw na binaklas natin doon. Pabalik din natin.
Ayan guys, lagay ko muna yung screw para naka-ready na siya. Ayan guys, lalagay natin dito. Ayan. Tapos, pilitin natin. Hindi muna natin isasagad yung pag-i-screw. Kaya pakapitin natin muna lahat. Ayan guys. Ayan, kailangan pag-screw mo nito, higpitan niyo guys para ano, walang tagas. Ayan na guys, masikip na. Babalik na natin guys. Check ko muna guys itong drain bago natin ibalik. Check natin baka may damage na rin ang drain plug. Ayan, may punit na ito. Diba, ang daming dumi. Oh. Check natin baka may punit na rin. Ito pinarepair na rin ito sa atin. Check na rin natin. Sama na natin to sa pag-check. Okay naman guys, marumi lang. Kuha na natin yung dumi. Kaya pag may dumi yun guys, naglilik. May lumata, labas na tubig sa hose. Pag nagre-repair ako guys, lalo na pag dito sa bandang sa baba, check ko yung sa drain. Ito sa rubber drain. Kasi minsan kasi mga nakakaarang dyan, minsan mga barya, pako, hairpin, perdible, ayan, mga himulmol. Kaya, kaya naglilik o nagbabara. Ayan, guys, ayan, babalik na natin dito. O nga pala, kung bago ka pa rin sa aking channel, eh, subscribe na lang po at Oreglio Navarra YouTube channel. Kung gusto nyo ang aking video, paki-share na lang po. Ayan, malaking bagay na rin po yan sa akin. Yung pag-subscribe, malaking tulong na po. Ayan. Ayan guys, na na natin. I-scrollan ko na po. Ayan.
Iskuhan ko na. Ayan guys, madali lang naman mag-repair pag uh, ma ano na, nasanayan mo na. Ayan. So una lang naman ang mahirap. Oh. Pag di mo alam, pero kung alam mo na yan, yan. Madali lang guys, ilang minuto lang, matatapos mo na. Ano, pag alam mo ng diskarte. Yan. At meron kang pisa agad na uh, ipapalit. Lalo na pag bago na ipinapapalit mo. Mabilis lang repairin. Yan. Uh, bali, pick upin na to guys ng may-ari ito mamaya. Uh, nakuha lang sa akin doon, pinada dinaanan ko eh. Kahapon pa sana ito pinaparepair eh. Medyo busy tayo, wala tayong oras. Ah, uh, ngayon kung araw pinuntahan, dinaanan ko doon sa kanila. Okay guys, susunod natin guys na ikakabit. Ito guys, yung belt niya, binaklas natin. Ah, uh, nga pala, pagkabit ng belt, unahin mo munang ilagay dito sa motor, dito sa pulley ng motor bago doon sa gearbox para hindi kayo mahirapan. Ayan. Okay. Ayan na guys. Yan, unahin lang niyo sa pulley ng motor. Oo. Okay na guys, naikabit ko na. Takpan na natin. Itong pulsator niya, o alisin niya. Ayan guys, naikabit ko na. Yan na guys, isaksak ko muna. Titesting natin. Guys, pihitin ko yung timer. Guys. Yan na guys, malakas na. O nga pala, salamat sa panonood ng aking video at pag-subscribe at sa mga nag-subscribe sa akin. Salamat po.